Guys, oh, nilagnat oh. Sobrang init talaga guys oh. No. Oh, sobrang init.
Pa, init na pa.
Oh, Naka so magpakaon ko sa akong bata guys. Oh, magpakaon ko sa akong bata. Kaya akong asawa gilantan og maayo, ako may mag-atiman sa akong bata aron. Kaya gilantan og maayo akong asawa. So si James akong pakanon. Yang kanon karon guys, kining pansit. So pansit yang kanon. Ah, di ka makaon na. Ay, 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 pagkan. Kanara kay matuslo ka. Kamot yun na ka. Kay mong mama, gilantan man. Di, luto. Ka, luto. Luto na. Luto. Ka luto. Adi ka magluto. Pansit rin mo ah. Tubig. Tubig sa pod. Ano tubig? Ito ah. Grabe akong bibi. Guys, oh, bibi guys. Oh, nagkaon guys. So, hi. Hi. Guys, guys. Hi. Hi. Kamot yun nak. Kaon yun. Ha? Hi. <laughs> Nag-hi siya guys. Kamot yun nak. Gamot kay di pa makakay kakatutoy ni mama kay si mama gilantan magmayo. Mga kamot sa kaon guys, gutom siya guys. So gatutoy pa na siyang inahan karon. Pero di kay siya katutoy kay gilantan magmayo akong asawa. Iyang mama gilantan mo og ayo. Mga nagluto ko kanang pansit. Nagluto og pansit tapos akong ipakaon sa iya ah. So sa lahat ng mga viewers natin guys, taong puso kami nagpapasalamat sa inyo sa inyong kanunay suporta, ano na sa Panginoon, sa mga kapiskay kabaskog panglawas kanunay sa akong pamilya. Pero dili man nato makuha ang panahon nga matagna nga magkasakit ta. Mao nga sa tinanim po pod ang ilanat karon, ang ilanat sipon ubo. So kining bata una ni siglantan dungan ming duha. So karon ang gilantan na pod ang asawa, kaming upat yung gilantan.
So ako naayo naman ko sa akong hilanat. Mga ako'y gaatiman sa akong bata ron because wala ko kabiyahe kuan masahero kay magatiman ko sa bata, tapos akong asawa ako pong mangita pog tambal. No, kamot taon na akong bata og kaon. Kaon lang, kamot na. Dili pa sa pahungit, guys. Dili pa sa pahungit, gusto siya siya ray niya yung maghungit. Di siya gusto nga hungitan siya. Nak. Hi, pag hi. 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 Nag-hi siya, guys. Ang anak si James. So akong asawa, guys, gilantan siya, guys. Toro, guys, oh. Oh, natulog. Gilantan siya, guys. Labad niya yung ulo. Kauban akong mangod ang akong anak nga usa si Sophia. Si Sophia pod. Bali na ayo nang tayang hilanat, ibalik na pod yung hilanat. So wala siya ka eskwela karon. So di mo na pugson ang kuan lawas kung kuan kay bisag di ta ka eskwela, importante nga kuan kay gapon nisulod man sa eskwela bisag gilantan siya maayo, bisag na pa sa hilanat, to nibalik yang hilanat. So karon wa sa ka eskwela. Ini ako anak nga si James, ang kamot sa kaon, guys. Nak, lausik na. Di sa pahungit, guys. Na oh, ngita na ko oh. Na di sa pahungit. Gusto niya siya ray maghungit. Tubig sa pud, nak. Tubig sa. Tubig. Ah, di sa mga tubig. Ah, sa panahon, agi sa panahon karon, guys, init kayong panahon. No, kargado na trangkaso, guys. So sa lahat ng mga viewers natin, Luzon, Visayas, Mindanao, labi na sa atong mga kababayan nga OFW, lalo na sa mga kapwa natin mga driver, sa mga pumapasok sa kanilang trabaho, ingat po kayo palagi sa lahat ng bumibiyahe araw-araw. God bless po sa pang-araw-araw nyo pang nabuhay sa inyong pamilya. Lalo na sa ibang bansa, sa mga kapwa natin mga OFW. Ingat po kayo palagi dyan. God bless po. Siya akong anak ko. Hi. Pag hi. Hi. Hello. Pag hi. Diba, guys? Kamot lang na.
Smile eh, smiling siya. Oh. Ah. <laughs> Smile akong bibi oh. Ah. Di lang kay manghimol taron ini kan magkaon nimo. Mangwan taron mang. So this wala man sa ni kaog luto guys. Sudan ra iyang kanon. Pansit. Ganahan jud kay sa pansit guys. Mao gilutuan jud ako ni sa pansit. Kamot na yun na. Gilang na, pobre man ta. Kamot ta kay pobre man si Papa. Bahala pobre ta, basta kay piskay. <clears throat> Di ba? Pag hi. Hi. So hi. Ah, kabalo sabot ni siya guys. Kuha ni siya katuig, 1 year na siya. 1 year. Ha? Unsa? Mama. Mama no? Gilantan si mama no?
Mama.
Gilantan? Ha? Gilantan si mama?
Mama.
Mama, tulog mama. Lantan man mama. Di na ka makaon? Di na ka makaon? Pag, tubig sa ta. Inom sa tubig, tubig. Ang tubig sa, inom sa tubig na. Tubig, ag water. Tubig kay, importante yung tubig. Ha? Di ka magtubig? Dili? Sige, eh, up. Anak. Luto, di ka makagluto. Nga. Anak, tubig sa, anak. Tubig sa, anak.